Ito guys, balik adventure uli. At ito may alatan. At may katabing balatan. Ito muna. Ayan, sapul. Ito ang balatan ng matang itik. Big na ito. Maganda at medyo nagtaas ng presyo ng balatan ng matang itik. one hundred hanggang one twenty na ang bilihan. Yung big. Ganda ng sample. Balatan at alatan agad. Dating spot lang ito. Yung merong nakataling sako. Oy, balatan. Big na ito. Malaki at makapal ang laman nito. three hundred. Thank you Lord at nakabalatan agad. At ito, balatan pa. Malaki rin. Plus makapal ang laman. Equals three hundred again. Sana meron pa. Ito, solid. Ayun, gitik. May isa pa. Kaya lang suga na itong isa. Ito, meron pa. Maliit. Yung malaki-laki ang hanapin natin. At ito, meron pa solid. Ayan, sapul. May lambingan pa. Mailap. Ayan, sapul din. Lambingan, ang isdang masarap ihawin. Mataba ang mga lambingan. Solid pa. Yan, sapul din. Halos hindi nabawas ang isda sa dating spot na ito. Maisda pa rin. Sana meron ko pa pa. Ito, poset. Ayun, gitik. Maganda ang pulso ko ngayon. May kain-kain na liglig. Ito, merong suga. Huwag muna natin panain ito. Ito, merong talagbago. May danggit pa. Danggit bahura. Ayan, sapul. Sunod-sunod ang isda dito. Mga bagong tabi siguro ito.
Hanap uli. Silipin ko ito. Hoy, lapu-lapo! Sibungin or suno. Ganda ng pwesto. Yari ka. Ayun! Gitik! Hindi nakapalag. Magandang tiyagaan pag ganito ang panain. Hoy, meron kang kupapa. Huli ka. Good size na ito. nine hundred ang kilo ng good size. Ito, may danggit pa. Ayan, sa pool. Meron pa sa unahan. Bali dalawa. Tatlo pala, andito yung isa. Ayan, sa pool din. Nasaan na yon? Ayan, doon sa unahan. Kasa uli. Ayan, sa pool din. Bali tatlo. Lahat danggit bahura. Walang danggit buhangin dito. Ito, pusit pa. Ayun, gitik. Aba, ang lakas ng tsamba ko ngayon. Kahit pusit, nagigitik. Hindi pasmado ang kamay ko. Hindi nakabuga ng tinta. Ops, solid. Ayun, gitik. Karamihan dito, solid na pula. Wala yung isang klase ng solid. At ito, meron pa, solid rin. Tumago. Hanap na lang tayo ng iba. Hoy, may lumabo. Pagi ito, pag ganyan nalabo, pagi yan. Balatan at kupapang hanapin natin at mapresyo. Labas na kayo. Ito, danggit, magkatabi. Dabulin ko. Ayun, sa pool pareho. At andun, may isa pa sa parting unahan. Maamo ang danggit dito. Yun lang, magalaw ito na pana ako. Hindi tuloy tinamaan.
Ayan, tinamaan din. Lagi namin binabalikan ang dating spot na ito. Laging maraming isda. Laging merong bagong tabi. At ito, merong labahita. Ayun, sapul. Mura lang ito. forty hanggang fifty ang kilo dito. May isda dito. Talagbago. Daplis pa. Alanganin yung tayo. Karamihan ganong tayo ng isda, laging daplis talaga bagay ganyan. Ayan, tinamaan ka rin. Hindi na siguro madadagdagan ng balatan. Sa una lang pala yon. Ito, talagbago pa. Ayan, sapul. Iikot-ikutin ko lang ang bahurang ito at nandito lang ang isda. Ito may danggit pa. Ayan, sapul din. Sige, pakita lang kayo ng pakita. Para sunod-sunod ang pana. Hanap uli. Ito, danggit pa. Dalawa. Ayan, double. Maganda pag magkatabi at isang paranaan lang. Nasaan na kaya ang ka kapalan nito? Magandang matagpuan yung grupo ng danggit. Ito, manitis. Yari ka. Ayun, gitik. Ito ang isdang may balbas. Hanap uli. Danggit pa. Ito muna. Ayan, sapul. Kasa uli. Magalaw pa. Ayan, sapul din. Karamihan danggit bahura. Nasaan na kaya ang mga grupo nito? Hoy, sako! Ay, habol na sakong ito at ito guys, natagpuan na pala ito ng kasama ko. Ang laman pala nito, basura. Mga dahon. Andyan, may sanga pang nakalabas. Kaya pasensya na doon sa unang upload ko at napamali yung biro ko. Hamal kasing manok yan, nagsabay pa magtulaok. Yung video, dinilit ko na kahit mataas ang views.
Ito, talagbago. Ayan, sapol. Habal na sako na na. Daanan ko pa uli, pahamak ang butat wala nagtalaok na manok. Doon sa pamilya ng mga sabungero, naghihingi ako ng sorry at napamali yung biro ko. At ito, may manitis. Sipatin kong maigi. Ayan, sapol. Manitis, timbungan or salmonite ang kilalang tawag dito. Nasaan na kaya ang kasama nito? Ito, talagbago. Ayan, sapol. Mabuti at nalaman ko rin ang laman ng sako. At nadaanan pala yun ng kasama ko, tiningnan. Dahon daw ang laman. Ayun, may manok na naman. Nag, ay, yaman na manok ka, pahama ka. Punong. Ayan, sapol. Hamal na manok ito. Mangingitlog na siguro. Ay, inda sa iyo. Papahamak mo ako. Ito, manitis. Ayun, gitik. Andun pa. Butat hindi nagtapat dun sa sako kaninang nakita ko. <laughs> Tapat, solid. Nakatanggal pa. Andun na sa unahan. Hamal ka manok ka, umalis ka. Ayan, sinugod na ako ng solid. Hindi pa tinamaan. Andun na sa malayo. Ayan, tinamaan din. Pag madaanan ko pa yung sako, isasakay ko na yun sa bangka. Nagugulat ako tuwing makikita ako. At ito, may dalawang danggit. Ayun, sapul pareho. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito guys, ayos naman ang isang dive.
Ito itik. Hmm, ito.
Yan ang buwan. Naglalakas-lakas na naman ang habagat. At pagkalagay nito sa kahon, nag-isang dive pa kami. Kaya hanggang dito na lang muna ang una naming dive.